Ano, para sa pangkondisyon sa manok. So, lalagyan ko. Ibuhos ko lang siya dito. Patakan ko lang ng konti.
September, I could tell by your smile, you hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I could go in the driver's seat.
Ano? Okay na ba? So, ngayon guys, mag-prepare ako ng pagkain ng aking manok. So, ito yung ihalo ko sa kanyang pagkain. So, ito yun. Ihalo ko sa pagkain ng aking alaga. So, ayan. Nagpaano ako na nun. So, ilagay ko na yung saging. Tapos, may konting ano, pagkain ng aso. Inanuhan ko, binabad ko para lalambot. Marami kasing nutrients tong pagkain ng aso, kaya hinaluan ko. So, ito yun. Minsan naman, itlog ang ilang ihalo ko dito. I-condition ko kasi yung manok kasi ilaban ko ngayong March twenty-eight. Tapos bukod dito, lalagyan ko pa siya ng platinum. Platinum ang ilagay ko dito. Yung dalawang kutsara. Tatlong man, tatlong manok to guys, yung pakainin ko nito. Tatlo.
So, tapos, mayroon pa akong ilagay sa kanya na red cell, rich in iron to. Rich in iron, para sa pang-kondisyon sa manok. So, lalagyan ko. Ibuhos ko lang siya dito. Patakan ko lang ng konti. Tapos, haluin. Minsan guys, ang ilagay namin dito, alternate lang. Bukas ng umaga, siguro kung bukas, siguro itlog or Vita Plus ang ilagay namin. Kaya nga minsan nilalagyan namin ng Vita Plus para naman kung masugatan, hindi siya gaano magdurugo. Yan. Papunta na ako sa aking manukan. Toy Toy, wala ka imo, Toy Toy. Nakita ako ng aking mga alaga. Kaya sus, para na silang ano. Ay, so, so ayan na. Ito, ito, ito. Hmm. Ito, ito, ito. Mm. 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 Mayroon pa ako oh, dito. Mag, may bulutong pa tong iba dito. Ano kayang gamot sa bulutong? Taas. Tapang ng talisay ko. Talo tong brown. Mm. Mm.
Hmm. So, ayan, dala ko galing doon sa kulungan kasi may isa na namang napisa. Ihalo ko dito sa kapatid niya. Ayan. Oh, dyan ka na, may kasama ka na, ha? Mm, dalawa na sila. Ayan. Ang aking mga talisay na mga fighter. Ayan.